Hi mga mi, so patulog na nga pala ako and bago ko matulog may gusto lang akong i-share sa inyo. So gusto ko lang i-share sa inyo mga mi, itong tinitake ko ngayon. Bali ilang months ko na rin tinitake to and ito nga yung Heera Glow. So ayan siya mga mi. Nakaubos na ako ng dalawang 30 capsules. So dahil na ako nakaubos na nga ako ng ganito, nag-order na ako nung kanilang 60 capsules. So ito nga pala yung kanilang 60 capsules mga mi. Nagtitake ako nito dahil nung una nga, trinay ko lang talaga siya dahil ang claims nga dito, makakatulong siyang magpasarap ng tulog or kung struggle ka sa pagtulog, hirap kang dapuan ng antok, ngayon, makakatulong siya sa'yo. Tamang tama nung nag-sale to mga mi, nag-order ako ng dalawa. Sabi ko wala namang mawawala kung itatry ko siya. Kaya nag-order ako ng dalawa and sobrang nagustuhan ko siya mga mima kasi ang ganda talaga ng effect nito sa akin. So ayan nga, nakaubos na ako ng dalawa at nandito na nga ako sa 60 capsules na. Ito, bawas na rin to mga mima. So ngayon ko lang talaga siya nagawa ng video. And gusto ko lang talaga siyang i-share sa inyo mga mi kasi ang laki talaga ng tulong nito sa akin, itong Heera Glow na to. Lalo na kung may PCOS ka kagaya ko, isa talaga yung struggle sa pagtulog na mararanasan mo. Grabe mga mi, sobrang struggle talaga ako. Bago ko mag-take nito, lagi talaga akong puyat. Minsan ina talaga ako ng antok. Talagang umaga na talaga, alas 5, minsan alas 7, tapos may pasok pa sa school ng mga anak ko. Minsan nag-aasikaso ako sa mga anak ko, papasok sa school nang wala talaga akong tulog mga mi. Ganun kalala mga mima kapag may PCOS ka. So ayun nga, nung trinay ko nga to, grabe, sobrang nakatulong talaga sa akin to. Napasarap niya yung tulog ko. Simula nung nag-take ako nito, hindi na ako struggle sa pagtulog mga mi. Kaya gusto ko talagang i-recommend sa inyo to, kung sino man sa inyo yung nakakaranas din ng hirap sa pagtulog. So itry nyo to mga mima, malay nyo effective din to sa inyo kasi sobrang tulungan talaga ako nitong Heera Glow. Napakaganda nito mga mi. And hindi lang yun, marami din siyang benefits mga mi. Ang effect niya sa akin, nakatulong siya sa pagtulog ko and yung pagtubo ng mga pimples ko is napaunti niya. Hindi na katulad before na sobrang lala talaga pag ako yung nagkaka-breakout. Kasi ngayon tinutubuan ako, isa, dalawa, tatlo, unlike before na talagang tinatadtad talaga yung face ko. So ayan, kung struggle kayo sa pagtulog mga mi, try nyo tong si Heera Glow kasi napakaganda niya. Ilalagay ko na lang sa yellow basket or sa comment section yung link kung saan kayo pwedeng makabili. And mga mi, make sure lang na kapag order kayo nito is dun sa mga trusted na seller kayo mag-order. So ayun lang mga mi, try nyo na rin to. Malay nyo makatulong din to sa inyo kasi sa akin, talagang sobrang nakatulong to sa akin. Hindi na ako laging puyat and masarap na lagi yung tulog ko simula nag-take ako nito. And pag magte-take ka nga pala nito, 1 to 2 capsules a day lang siya. Pero sa akin mga mi, pag nagte-take ako nito, bago matulog and 1 capsule lang. 1 capsule lang sa akin is okay na mga mima. Pero depende yan sa inyo kung gusto nyo 2 capsule or 1 capsule kasi sa akin, 1 capsule is okay na ako doon. So ayun, try nyo na rin to mga mi kasi talagang sa akin kasi effective siya. So wala namang mawawala kung itatry na din. So ayun lang.